Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga nag-aantabay kada sumasapit mga bossing ko ang full moon? Mainam po mga bossing ko na gamitin po natin ang full moon na nagmula sa kalikasan dahil yan po ay sa pulen. Ang dulot ay swerte at marami po nag-aantabay kada full moon mga bossing ko. Humihiling po sila kasi isang beses lang po yung dumating sa loob ng isang buwan. At sa March twenty-five mga bossing ko ay full moon. Mainam na subukan nyo po ito mga bossing, lalo na kung marami kang kahilingan. Bukod sa inyong pagiging masipag, madiskarte, pananalig sa itaas mga bossing, sabayan natin ang mga pampaswerte para wala ka ng pagkukulang, wala ka ng pagsisisihan pa mga bossing ko, at kayo po'y maka-attract ng swerte. Ano po ba itong aking sinasabing ito? Mainam po mga bossing ko na gamitan natin ito ng bigas mga bossing. Ang bigas mga bossing ko isa po ay ginagamit din itong pampaswerte. Halimbawa, ikaw ay maglilipat ng bahay, ang bigas ay hindi nawawala. Unang pasok din po, kasama po yan sa unang pasok. Ganon din po mga bossing ko kapag po bagong taon, naglalagay tayo ng bigas, tubig, asin, asukal sa hapagkainan. Ganon din po mga bossing ko kapag po halimbawa ikakasal, bigas at saka bulaklak, sinasabog sa ikinakasal para mas maging masagana ang pamumuhay at uh, mag- magsama sila ng masagana nga po. Ngayon pa mga bossing, ito po isa sa mga subok na na napakaswerte mga bossing ko, ang bigas. Ngayon po mga bossing ko, gamitin natin itong pampaswerte ngayon darating na full moon. Kayo po'y kumuha na sa isang mangkukan na ganito mga bossing ko ng bigas. At pagkatapos mga bossing ko, kumuha ka ng isang malinis na papel at isulat nyo lahat ang inyong po mga pangarap sa buhay. Ngayon, walang gamit na sana, direct to the point na magkakaroon ako ng maraming pera. Ngayon darating na April, ay uh, siksik liglig at umapaw at maraming blessing ang darating sa akin. Or kaya ngayon darating na April, makakabayad na ako sa lahat ng aking mga pagkakautang. Or ngayong April, magkakaroon ako ng napakaraming pera o mananalo na ako ng jackpot. Or kaya ngayong April, ay uh, maraming benta lagi araw-araw. Ganun po mga bossing ko ang mga pagwi-wish ng walang gamit na sana, direct to the point. Tapos, ipasok nyo dito sa ilalim mga bossing ko ng ating bigas. At pagkatapos ay ibilad nyo po ito, i-overnight po natin siya. Gawin nyo po ito ng alas siyete ng gabi at pagtapos ka ng mag-wish, ibilad nyo lang siya sa sinag po ng araw sa silangan ka lagi haharap. At doon nyo lang din po siya iiwan mga bossing. Ngayon pa mga bossing, makalipas ng overnight, alas otso ng umaga, alas otso nyo siya kukunin. Para dalawa yung swerte, isa sa buwan at isa sa araw mga bossing ko. Ilagay nyo po ito mga bossing ko sa may altar po ninyo. Ngayon po, good for uh, one month. Sa susunod ulit mga bossing ko ng, ng full moon, isaing nyo po ito, masama ang nagtatapon ng bigas, baka ito ay bukbukin mga bossing ko, sayang ang pagkain, hugasan nyo magaling at gawin nyo po muli sa petsa naman po ng full moon ng April. Ngayon po mga bossing ko, isa ka sa mga naniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na po magpatumpik-tumpik pa at ito po mga bossing ko yung makakatulong upang sa ganon, higit ka na maka-attract ng swerte ng buong buwan mga bossing ko ng April. Kasi magtatapos na rin naman, March twenty-five mga bossing ko ang full moon. At napakaswerte rin ito mga bossing ko na pang-attract ng swerte, ng kasaganahan, tagumpay sa buhay ng lahat ng buong miyembro ng pamilya. Kaya kung ikaw pa mga bossing ko ay maraming problema sa ngayon at lalo-lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan, the best po ito mga bossing ko ang ating pong bigas. Kaya kung ikinaniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.